Tingnan nyo mga divers, oh, si Tatso.
Hadlok sila sa katilo, akato sa utang, ipaglugod naman ako.
Yan po, tingnan nyo. Sobrang daming kati ngayon, no? Ayan, oh, oh. Kita nyo? Grabe, ano ba to?
Lah, bagawa, bagaan yun.
Tapos tingnan nyo si Tatso, pinaglaruan na niya yung kati. Oh, sus, nako, Ginoo.
Lah.
Sobrang dami talaga. Eh, paano, paano ba maligo ang gis nito? Pero si Tatso, ayan. Sinong gustong mag-challenge kay Tatso na maligo ng maraming magkate? Oh, ayan. Comment lang kayo kung sinong gustong makipag-challenge kay Tatso.
Wah.
Oh, oh, tingnan nyo.
Galing ko rin ang katol.
Ayan, kinaligo pa niya ang Makati. Hmm. Yan, para lang wala, no? Sige. Challenge, challenge. Oh, tingnan nyo. Oh. <laughs> Sobrang daming Makati ngayon. Pero si Tatso parang wala lang sa kanya, no? Parang sanay na sanay lang po siya. Kaya kung sinong gustong makipag-challenge, halika kayo dito. Sabihin nyo lang. Andito lang po si Tatso sa tabi ko, kasama ko. Ah, andito na pala yung dive master namin. Guest namin, no? Divers namin, mga divers, no? Umangat po. Kaya, ayan po. Tutulungan ko muna namin sila.
Gagmay raman diri me. Bagaan lang to.
Haway katal! Sir! Sir! Ah! Apa, basawa! So, grabe na to. Naku!
Okay. Katol me. Katol.
<laughs> Ayan ako. <laughs> Cho! Oh? Grabe, yun oh. Yun mga divers, ang dami oh. Yun oh. Oh, kita nyo. Nangitim pa yung dagat sa sobrang dami po nila. Ayan oh. Uh! Lagot kayong gis, lagot kayo ngayon. Ngayon lang kayo. Tsa, grabe na to. Parang galit na galit yung ano.
Di na rin silbi na.
Yan.
Yeah.
Ayan, salubungin ko muna yung gis. Di. Hipari mana yo? Yung name. Hipari mana? Hipari mana? Look.
Hmm. No, mini.
Oh.
Yeah.
Look.
Hmm.
Very many.
Yan po. Sumini. <laughs> Hipari.
음, 해파리.
De.
What's your face ba?
<laughs>
Very nice.
Nalagaw. <laughs> Tingnan nyo. <laughs> Kinatihan na po siya ngayon. <laughs> Ano, kaya?
Kaya mukat.
<laughs> Kaya mukat. <laughs> Kaya mukat daw.
Kaya, kaya mukat.
Kaya mukat daw, sabi niya. Grabe na to.
Ano sila gaw?
Ha?
Ano sila?
Taga, tagas mo itong hangin eh.
Tara, try.
Kana, sila mo?
Ha?
Kana.
Mao na na.
Mm. Ayan po mga driver, palapitan ko po ng kamera mga drivers.
Siya na siya.
Sobrang dami talaga. Yan. Oh, yan po ang sobrang kat makati po yan mga drivers. Pero sige, Cho, ang daming kati. Talunan mo.
Ha? Talon, talon, talon.
Sige, talon. No? Tingnan niyo, oh. <laughs> Ayun, si Tacho, oh. Nasaan na yun? Nawala. Hmm. Oh. Ayun po si Tacho sa hagdanan. <laughs> Ayun. Grabe. Oh. Grabe, ang dami talaga mga drivers. Oh, tingnan niyo. Sus, naku po. Oh.
Post na kay.
Hmm.
Manguha na buta na, manana na buta na.
Grabe. Oh. Yan dito. Oh, dito pas kabila mga drivers.
Grabe.
Yan.
Pamina ko rin luksok na.
Sus, Ginoo. Oh. Parang galit na galit tong mga Makati na to ha.
Di naglayot na bukay.
<laughs> Katol tinuod eh.
<laughs> Oh. Ano?
Katol tinuod.
Ano na? <laughs> Cho.
Naglayot na bukay.
Ano na, Cho?
Ah, lawan sa.
<laughs> Walang kati?
Bahay ni.
<laughs> Yan, oh, tingnan nyo. Sinong sinong gusto mag-challenge kay Tacho? Tumalon sa maraming Makati. <laughs>
Ini ba kay?
Grabe, Tacho eh. Oh. Hindi kagabi na, Cho. Ah, hindi ka na makatulog.
Tama tama. Tama tama alcohol dito.
<laughs> Sabi niya marami raw alcohol ilagay niya sa kanyang katawan. Pero pag ganitong Makati mga drivers sa dagat, no, ah, meron ka lang ng ah, suka. Oh, pag makatihan kayo, makati yung katawan mo, ah, kukuha ka lang ng suka mga drivers, tapos ano po, ah, iligo mo para matanggal yung kati. Di ba oh, tara ang Club Cebu. Iguray ni Dunggo, uma ni balik.
Hmm.
Pauli tara, yati ba?
Ah, katuyati ka naman kana igo man tong dugo dire.
Oh. Daghang ikatol. Di man maligong gis.
Ah, mga buta di man ligo sa.
Oh. Mauli.
Ato ro ito sila kuan, ablanggo.
Adto to dito.
Ayan po no. Um, oo nga pala mga divers, andito pala kami ngayon sa Hilutungan.
Asa mo Ada to, murag na to. Nangaligo sila to.
Ah, o si wa ka na rin. Oh, nawa nga mo murag kasi
Nya. Murag murag kuan mo kay sila nangaligo gud, murag na magwa nangaligo gud.
ay tataw na sulpot na.
<laughs>
Katol gini. Kinsa na yo? Ayan, nandito na po lang Brian. Yo, oy, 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 oy.
Nang! Dali lang! Ay, dagat lang.
Yan po.
Wala may may pa ilahar no, wala pa ilahar no. Ah, katong pa di ay. Ako diya gani, nagsakar ko diya gani daghan ay.
Siya nga, huwag yung manood si Muras Guard eh.
Mo ito no, sugod na gani. Daghan kita ko gani ay.
<laughs> Katol.
Katol eh. Katol, katol, katol.
Oh.
Rocky ra.
<laughs> Okay ra. Kasi pag ganitong hanap buhay mo mga divers, talagang sigura, talagang gamitin mo yung ang tapang mo.
Kaya pa mo ka. Bro.
Ang tapang mo sa Makati. Kasi pag mamayang gabi, ah, hindi ka na makatulog. <laughs>
Mga drivers, buga-buga na eh.
Pati yung buga ni Tatso, Makati raw. Siguro, Cho, may buni yan, Cho. <laughs>
Buti na ni, dili, dili bugya.
Ah,
Ma'am. Ma'am.
Ini lihat.
Baka ma'am ba ya? I waso peace ba? Ma'am ba? Waso peace. Hindi ba? No? Ay. Di dili ma'am eh. Poison?
Poison, poison.
ah poison. Mm.
Sa poison.
Ooh.
Yes. Ano Korea na ba?
Strong woman. Yan po isa po.
Yan, nakita ko.
Ah, aangat po yan. Kaya sana po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Ah, pakipollow at pakisubscribe lang po mga drivers. Um, Eugene Divers Vlog po. Sana po no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Okay. Si Miss ayo.
재밌어요?
Ah, hibak. Um, look, hipari mana yo. Eh.
모르겠네.
Hmm. Hipari mana.
Ma'am, you know, you know picture?
Okay.
You know the name? You know the name? Ghost pipe.
Asa ka ba to?
Ah,
Banana ka?
Ayan po.
Banana ka? Asa ka?
Ah, makita na.
Ato may may di babag mo ato. Wala mo ta may sindi.
Balik lang. Ako bito. Ah, di, tuyok yung akdong na ito. Okay, ayan, nakaangat na po yung mga divers namin mga divers. Kaya tapos na po kami sa three dive ngayon.
Ha?
Ha?
Tapos mo kami ngayon sa tree dive, kaya uwi na kami. Kaya kung gusto niyo magpa-shoutout mga ka-divers, no, pag, uh, paki-comment at below lang po sa baba para
Kami sa Bohol. Bawa ko iya iya.
Shout out.
ma-shoutout ko po kayo. Ayan. Oh, bro, unsay shoutout nimo bro?
Data ko sa mga galingon.
Shout out ko sa akong uyab.
<laughs>
Good.
O taga Masulog.
O, saan yan?
Kanara.
Okay, ayan. Shout, sabi niya, shout out daw siya sa kanyang uh, girlfriend, taga Masulog mga ka-divers. Ayan. Thank you, thank you for watching.